For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serya na naman tayo ngayon. At ayan, nagluto nga pala ako ng ginataang pakak. Abay, tignan nyo naman yan mga katrops, oh. So ayun mga katrops, bali na i-prepare ko na nga pala lahat yung mga sangkap na gagamitin ko. Nakapaggayat na nga ako dyan ng bawang, sibuyas at nahugasan ko na nga rin itong pakak. Meron din tayo ditong karne ng baboy, ito nga yung gagamitin nating pangsahog. At fresh na nyog nga pala yung gagamitin nating panggata. Bale, pinigaan ko nga lang ito ng dalawang beses. So ayun, dahil okay na nga lahat yung mga sangkap na gagamitin natin, kaya naman tara, simulan na nga nating magluto mga katrops. Bale, nagpainit nga lang ako dito ng kawali at kaunting tamika para nga gisahin itong bawang at sibuyas. At kung napapansin nyo nga, hindi nga kahoy yung ginagamit kong pangluto. At wala nga ako sa kusina namin dahil nandito nga ako sa kabilang bangir na bahay. Tinawag kasi ako ng aming karuba at sabi nga niya na ako na lang daw ang magluto nitong ginataang pakak. Kaninang umaga kasi ay namalengke siya at meron nga daw siyang nakitang pakak na tinitinda nila doon. Yun bang nakaplastik-plastik na mga katrops? At sa tatlong supot nga ay nagkakahalaga nga ng eighty pesos. Ano sa tingin nyo mga katrops, okay na ba yung presyo na yon? Dahil kung titignan mo nga dito sa kawali na pinaglulutuhan ko ay medyo madami-dami na nga rin. So ayun, bali ginisa-gisa ko nga lang ng maigi itong pakak, tapos ayan, inilagay ko na nga dito yung pangalawang piga ng gata. Hindi na nga ako dito magdadagdag ng tubig na water dahil itong gata na nga yung gagamitin nating pampalambot dito sa pakak at dito sa karne. At ayan, dahil malambot na nga ito, kaya naman ayan, inilagay ko na nga dito yung unang piga ng gata. At hinalo-halo ko nga lang ito mga katrops para nga magpantay yung pagkakaluto. At lulutuin nga lang ulit natin ito ng mga ilang minuto. Kailangan kasi nating lutuin ng maigi itong gata para nang sa ganon kapag kinain natin ay hindi nga mag-alboroto itong ating tiyan. So ayun, bale habang niluluto nga natin ito mga katrops, ay shoutout nga pala muna sa ating katrops na si Dina from Butuan. Correct me if I'm wrong na lang, parang pabaliktad kasi yung pangalan ni ate. Shoutout din sa ating katrops na O F W na si Chen Chen from Saudi Arabia. Ayan, shoutout sa inyo mga katrops. Maraming salamat na thank you sa laging pagsuporta. Ingat po kayo palagi. So ayun, kung gusto mo nga rin may shoutout sa aking next vlog ay lagi nga lang kayong mag-like, comment and share sa aking video na ina-upload. At kung umabot ka nga pala sa part ng video na to ay pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan ka at kung anong oras mo nga ito napanood.
Itong ating nilutong ginataang pakak. Ayan o. Meron rin pala tayo ditong chicken adobo. Ayan o. First bite. Mm. Atay ng manok. Ayan o. Ah. Yan o mga katrops. Big bite. Mm. Ayan, last bite na tayo mga katrops.
So paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share tong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!